Eto, tagapunta ng report muli sa labas sa himpilan ko sa mga lalaking nang rape ng menor de edad sa Baler Aurora, arestado sa Caloocan City. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, sa Kante, arestado ang isang lalaki sa bisa ng warrant of arrest sa Bagong Baryo, Caloocan City na tinuturong ng rape ng minor de edad sa Baler Aurora 5 taon na ang nakalipas. Hindi ibinigay ng PNP ang pangalan ng suspek na isang 54 anyos, residente ng Barangay Suklayin, Baler Aurora, may asawa. Ayon kay Police Colonel Robert L. Pitate, Provincial Director ng Aurora Police Provincial Office, ang suspect ay matagal nang wanted sa pagtatago nito sa koordinasyon ng Baler Municipal Police Station at ng nakakakilalang saksi sa Caloocan City Police Station ay natunton ang kinaroroonan nito na agad naman naaresto. Ayon naman kay Police Major Edgardo El Jabar, mula noong year 2019 nang ma-rape ng suspek ang isang minor de edad na halos 5 taon din itong nagtago. Nasa kustodiya ngayon ng Baler Municipal Police Station ng suspek na may rekomendadong walang piyansa mula sa lalawigan ng Aurora. With Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.